So, magandang tanghali po. Um, survey lang po. Tanong ko lang po kung pabor ba kayo sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong Crimes Against Humanity.
Mm. Um, for me, uh, pabor ako sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Kasi marami kasing mga issues, cases na hindi na close, lalo na sa mga victims, na naghahangad ng hustisya. So, lahat naman um, kailangan ng hustisya. Ngayon, yung pagka dakip kay dating Pangulong Duterte, um, dun pa naman um, um, aaralin kung mapapatunayan na um, isa siya dun sa um, mga tao na na hindi nag um, hindi hindi nagbigay ng magandang proseso para sa mga victims.
Ayan. So, follow-up question lang, ma'am.
Oo.
Ah, mensahe niyo na lang po dito sa mga supporters po ni dating Pangulong Duterte.
Oo. Ang mensahe ko naman sa mga supporters ni dating Pangulong Duterte, um, um, maging fair tayo sa bawat isa kasi um, bawat isa meron naman pinaglalaban, kundi yung hustisya. Um, hindi natin sila maiintindihan dahil hindi tayo yung nandoon na kailangan ng hustisya. So, um, tingnan lang muna natin at um, hayaan na natin ang korte na um, sila yung bahala na um, magpatunay kung um, kung totoo talaga na may kinalaman si dating Pangulong Duterte sa mga victims ng war of drugs.
Ayan. So, maraming salamat po.